Ayan, tataas. Tanggalin natin ito. Ayan, ayan. Leak tester natin. So, hindi ko lang napakita sa inyo pag ano ko sa machine kasi assembling ko na ito ngayon. So ito mga boss yung unit natin. Itong regulator mga boss. So ito, tingnan nyo. Yung hangin niya is ayan mga boss, oh. Kita ba? So yun mga boss, yung hangin natin is abot yan. Abot 2,000. Abot 2,000 yan. Yung hangin natin is abot 2,000. Pero output natin mga boss is sa unit ko 1.8 mga boss, oh. 1.8, pero yung reading niya is 1.5 lang. So ito, yan 2,000. Ito niya 2,000 yan. So dapat kasi naka 1.8 tong yan, oh, PSI output niya. 1.8 yung nakalagay, 1.5 lang. So pag ano natin yun mga boss. So ito yung sinasabi ko nung nakaraan na video natin na iba-iba yung tama niyang pilit nyo, yung tama niya. Kasi nga sa regulator din minsan. Yan. So kita ko maayos mga boss, ah. Yan o. 1.5 lang. 1.5. Yan, 2,000. So pag, yan, pag ano niya. Oh, yan, kita nyo. So tataas yan. Magiging 1.8. Yan. So ulit naman. Magiging 1.5 na naman yan. Yan, 1.5. 1.8 naman. Yan, tataas yan, oh. Magiging 1.7. So yun yung sinasabi ko nung nakaraan na paiba-iba yung output niya. 1.5 naman. Ito. Akit yan, 1.8. Yan. So kita nyo. Iba-iba yung tama niya. Kaya paiba-iba yung output na binibigay ng ano natin, regulator, kaya paiba-iba yung tama.
Yan, 1.5 ulit naman. Balik-balik lang. So ayan mga boss, una natin gagawin is tanggalin natin yung hangin. Ito. Tanggalin natin. Tapos kunin natin yung regulator at saka linisin natin mga boss. Yan. Bale yung iba mga boss, dito nila nire-release yung ano natin. Ito nire-release to pag ganun. Minsan dito rin. Yan. So sa akin mga boss, ubusin ko na lang yung hangin kasi minsan pag dito kaya dito, so nasisira yung ano niya, yung itong ano natin, yung pag nag ano tayo nag release ng hangin, sisira yung ano niya, bibig. So ayan mga boss, oh. So zero na yung hangin natin nila, tinanggal natin yung hangin niya. Zero. So babaklasin na natin to. Tanggalin muna natin yung ito sa taas, tapos ito na. Paluwagan natin mga boss. Yan. Tanggal na to, ano natin. Ito. Ang regulator. Yan. So maraming dumi oh. Yan. So ayan mga boss. Linisan natin kasi pangit na yung output niya, nag-iba-iba na. So pag pinilit nyo mga boss, dito yan luluwag, pero dito sa tangke nyo tsaka sa offset hindi yan luluwag, or sa receiver nyo. So dapat ito unahin nyo dito, tsaka pwede rin dito sa kabilaan, pero minsan akala nyo lumuluwag na dito yung nagluluwag sa gitna. So yan, napupunit. Tapos itong output natin, yan o. Daming ano. Dami ng, kaya pa iba-iba yung output natin eh. Daming mga ano sa loob ah. So, lagyan natin ng ano. Ito.
So dapat linisin nyo maigi. Sa mga baguhan, mga sa inyo dyan mga boss na baguhan pa na hindi nakaranas magbukas nito, siguraduhin nyo wala nang laman na hangin yung tangke tsaka yung receiver nyo or yung offset kasi delikado to mga boss. Ayan o. Dito tayo. So ito yung may kadiferensya. Puti-puti agad oh. Yan oh, maraming ano, parang ribaba. So sabi ko yung mga ribaba, tanggalin nyo kasi ito yung pinaka ano sa loob, kumbaga nagtutukod sa mga plate. Kaya paiba-iba yung output niya. Linisin nyo yan. Tapos ito yung pinaka-importante sa lahat, yung ano niya. Yan. Daming dumi oh. Sa 1,800 PSI. So yan, 1,800 PSI. So ganito lang yung nilagay ko dito mga boss kasi ito lang naman yung gusto ko na output na ilalagay ko dito sa receiver ko. So tingnan nyo lang sa screen mga boss, may ilalagay tayo dyan na kompleto na ano, hanggang sa 22, 18, 19, 15, 12, 900, 1,000. So tingnan nyo lang sa screen mga boss. So dito, ito lang yung nilagay ko para hindi na ako matagalan mag ano, hindi ko na sinulat. So ito lang susundin ko mga boss ha.
So sa ano natin, ganito yung setup ha. Kita ko lang sa inyo mga boss. Yung setup is pag ganyan, no? Yan. Ganyan yan. Yan, ganyan. So ibig sabihin, nung ganito, pareha sila, tsura. Papunta to sa ano natin, sa offset or sa receiver. Dito naman, yung sa maliit din dito, ganyan, no? Maliit. Papunta to sa tank natin. Ito sa tank. So hindi naman kayo mag ano niyan, matilito kasi maliit, maliit rin dito. Tapos itong mataba, malaki, malaki rin. So itong mataba, ibig sabihin pa offset to. Itong maliit pa tank. So try natin mga boss. Una, dalawa. Dalawa yung una. So minsan kasi umiiba rin yung output kasi ito. Yan, naka-curve yan mga boss ha, naka-curve. So habang tumatagal, parang nagpa-flat siya sa matagalan na paggamit natin, nagpa-flat. Yan. So dapat pag nag ano kayo, maximum nyo 3,000 lang or 3,500. Wag nyong iba kasi 4,000. So wag nyong abutin sa mga 3,800. Pinaka maximum nga lang minsan yung iba 3,000 lang, 2,900. So ganyan lang mga boss, para hindi tumayupi mga boss, oh. Hindi yan mag plain kasi naka-curve yan eh. So yan kasi pag yan minsan pag ano iba, pag pinalakasan nyo yung karga 3,800, 3,500. So nagpe-plane siya. So dapat 3,000 lang yung sa depende sa ano kaya ng ano nyo, sa unit nyo, kung saan sa hiyang na ano. So yan mga boss, dalawa. Tapos tatlo. Tatlo yung gagamitin natin mga boss ha. Ito pwede rin dito is dalawa. Yan, dalawa. Dito, tatlo. Yan. Dalawa, dalawa, tatlo. Tapos tatlo rin sa kabila. So, dapat yung naka-curve talaga yung kunin nyo mga boss para yan. Tapos dalawa. Ito yung ano natin mga boss ha, yan oh. So dalawa, tatlo, tatlo. Yan oh, tatlo, tatlo yan mga boss. Tatlo, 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 tapos dalawa, dalawa ulit. Dalawa, dalawa. Dalawa, tsaka dalawa ulit. Ayan. Tapos last is ito. Dalawa ulit sa labas. So bilangin natin 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13. Oh, kulang ah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tama. So, dalawa, tatlo, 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 tigda dalawa, tapos, ayan. So, tama mga boss. Yan yung setup natin. So, itry lang natin tong yung parang makapal para pag okay siya sa 1.8, kasi pag makapal, okay rin gamitin para hindi mabilis mayupi yung ano niya, yung mga kasama niyang ano, kasama niyang mga plate na iba. Yan. So try lang natin mga boss para kung okay lang. Yan. Tapos ito dito. So ito nilinisan na natin yan. Tapos ito dito sa kabilang side. So try natin kung okay mga boss yung ginawa natin. Nasa receiver natin mga boss. Ito, yan. Receiver. Hindi mahirap pasok. Yan. Ganyan lang yung setup. Tapos ito mga boss yung leak tester natin na ginawa nung nakaraan. So ito pang 5 ito mga boss, ito M18 sa ano ng motor. So kunin natin to. Lipat natin sa kabila. So ito yung ginagamit purpose nito mga boss. Sa mga hindi pa nakakaalam, leak tester natin is para halimbawa kung wala kang leak tester, ganito yung mangyayari mga boss. Oh. Mahirapan kayo mag-pump kasi halimbawa iniba nyo yung output. So ito yung ilalagay nyo, yung tangke. Ganyan. Pag pump nyo at iba yung lumabas dito, yung 1.8 naging 1.6 lang or naging 2,000. So syempre tatanggalin nyo ulit kasi hindi accurate sa nilagay nyo na output. So tatanggalin nyo itong tangke, mahirap to pag i-pump. Siguro abot to mga 200 pump or 300. So mahirapan kayo dito, so dapat meron kayo pang testing. Ito mga 30 pump lang siguro.
So pwede nyo na matingnan kung magkano ang output nyo. So ganito ka-importante yung leak tester mga boss. Mahirapan talaga kayo pag wala kayong leak tester. Yan. So ganyan lang yan. So pwede na tayo mag-pump. Yan. Ganyan lang mga boss ka simple. So yan mga boss, oh. Kung nakikita nyo, abot na yan mga 1.2. So yan, 1.8 lang. 1.8. So ito na mga boss, nag-pump tayo ulit. Hindi ko na pa nakita kasi nahirapan tayo sa pag tanggal kasi mahigpit dito. Yan, 2,000 yung laman. 2,000 PSI. Yung output natin is yan o. Napakasentro ng mga boss sa 2,000 19. Yan. Yan. Ah, sa 1.8 pala. Sorry. So yan mga boss, oh, 1.8 na. Yung tama na sa 1.8. So ito, yan o. 2,000. Yan. So 1.8 PSI. So okay na to mga boss. So pwede na natin itong tanggalin. Saka isalpak natin tong tank. Yan. So yan yung gandahan pag meron kayong leak tester mga boss, kasi hindi kayo masyadong mahirapan sa pag-pump. Yan. So nakadalawang testing tayo. Sa bukas na ano rin, na okay rin yung ano natin unit. So okay na yun, 1.8 PSI. Ito mga boss, lagyan na natin tong tank natin. Final ano na ito mga boss ah. So ayan mga boss, bali ito na, nagpump na tayo. Yan, tatapos ko lang mag-pump. So yung output natin is yan, 2,000 yung ano natin. Ito yung output natin is nasa 1.6 lang. So ginawa lang natin 1.6 para okay siya mga boss. Tapos ito, tinanggal natin yung swing niya kasi palitan natin ng o-ring dito para walang blowback dito. Yan. So ito na mga boss, oh. Yan. So bali hindi ko na napakita sa inyo pag ano ko sa machine kasi assemblein ko na to ngayon. Yan. Madali kasi ako mga boss kasi sisiting natin to. Gaganito tayo mga boss. Yan.
So, assemble na ito natin mga boss. So yan mga boss, oh. Yan, lalagay natin. Lalagay natin sa ano natin, sa unit yan, oh. Lalagay natin yan, yung lagay natin mga boss. Tapos, meron tayong ano dito mga boss eh. Meron tayong nakalagay dito na guhit para yun yung pag-anuhan natin, sundan ito. Ano. Ito sa swing natin. Medyo matigas pag sinara mo yung ano natin, swing. So wag nyo lang masyadong higpitan kasi baka malustred yung ano natin eh. Kung sa inyong unit ganito rin, yung tamang higpit lang kasi baka masira yung thread niya. Ayan mga boss. Ayan o. Tapos setting natin ito sa ano natin dito, sa band niya. Sinisilip ko dito sa butas kung ano yung butas niya. Kung halimbawa yung butas niya is pakanan or pakaliwa. Yan. So ganyan yung ginagawa ko mga boss. So yan mga boss, bali dadagdagan natin ng hangin kasi mga 1.8 lang yung hangin natin, 2,000. So gawin natin 3 mil mga boss. Tsaka ititest natin kung okay yung 1.6 natin na output. So ito na mga boss, oh. Bali lagyan muna natin yung pump. Bali nakaabot na tayo sa, tingnan nyo mga boss, oh. Yung hangin natin is nasa makita, nagmolds. So hindi lang makita kasi nagmolds. Basta nasa 2,000 yan oh, 2,000 yan. Are 1, 2, 2,500. Tapos yung output natin is ito hindi na makita.
Yan o. Yung guhit nasa ito lang. Para makita nyo mga boss. Pakita ko talaga sa inyo ito mga boss ha. Yan. Ito yung unang guhit, 1,000. Ito, kalawang guhit, 2,000. Sa gitna, 1,500. Abot 1,600. So, try natin kung tataas yung output niya. Yan. 1,500 lang yan. Ito pa, isa pa. Yan. Yan, nasa 1,600 lang, 1,600, 1,500. So, yan yung pinaka ano natin mga boss. Tamang pag-setting. Yan. So, okay na mga boss yung unit natin. So, 2,500 yung ano natin, tangke. Yung output 1.5. So, hindi na tumataas yung ano niya, yung tawag nito, output. So, ibig sabihin, hindi na yung paiba-iba yung tama niya kasi okay na yung hangin natin. Yung nakaraan paiba-iba yung tama. So, yan mga boss. Ayos. So, maraming maraming salamat ulit sa panonood nyo. Ingatin nyo lagi. God bless and good luck.